yan, napupon yung video eh. para pa tayong ano, ito, sure ball na to. Ito to. Yan, personal natin. Ito pa. Ito, Saudi days ko pa to. Maraming memory sa akin to. Iimigay na rin natin. Ito, hindi na ako nagpopolo eh. Pananarepublic Ganda yan oh Check card Sa inyo na rin yan Sa mga may na nangangailangan na lang talaga to Ito yung sinuot ko nung birthday ko first time kong maghanda ng medyo ingrande grande eh, dati naman ako mo talagang walang wala palaboy ito memorable sa akin to pero bibigay ko na sa inyo to to makikita nyo to ng birthday ko unang unang handa ko ng medyo grande yung soft care sa inyo na po yan sa mga nasunugan deserve niyo yan karoon ng medyo hindi ukay ukay yan kumbaga hindi galing sa amin yan, sa akin talaga. Yan to. Hindi nag-champion I mean. na to di lang ako, lang nasusot Kailan nasa ibabaw na to Toh, coach hmm. Coach Nakikita nyo, sinusot Sa yan Sa inyo na rin yan Sa inyo na rin yan Coach, Coach team ko Ito yung galing ng California, yung binigay up sa akin ng mother ng California. Ayan. Sinuot ko na rin sa vlog. California. Ayan. Yeah. Maraming salamat sa nagbigay nito. Isasali naman natin ngayon sa mga nasunod. May hindi ko sa short talaga. Ayan. Yeah. Baleno. <coughs> Baleno. Bago pa yan. Lukot lang. <coughs> Siyerte yung makakaano ito. Oh, oh, oh. Ibigyan natin ako. to sa mga ano to bago pa rin to hindi pa to nagamit eh oh. no may ano oh, pa sa mga malalaking tao Tommy Healthy mm. Girl Sintas pa lang Ayan Sana magustuhan nyo yung mga mabibigyan nito Halos kalahati ng damit ko yan. Okay. Yung mga brief, huwag <laughs> na. Okay. Halos kalahati ng damit ko yan. Solid na yan. Nah, hindi ito maganda. Halos lahat yan, solid. <coughs> ito, ko lang ito. <coughs> <laughs> so na na <coughs> brown. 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 Okay. Okay. Tapos siyempre magdadala tayo ng mga bigas Sa mga nagbigay rin yan, Asahan nyo Ano lang ako ng time Okay po God bless you more And ma sana yung bagong taon na papasok eh, Bagong ano talaga Refresh tayo Maraming salamat